Ay! Yuko daw. Ay!
Tulon.
Tulon. Ha?
Tulon.
Kaunon mo.
Ha?
Kaunon mo. Ah. Nganga ka, nganga ka.
Ah.
Di, buhian mo ini. Nganga ka.
Ah.
Ah. <laughs> Ay. <coughs> Ay, bakit meron na kami nahuli sa. Taran! So, yun na nga, mga kayot. <laughs> Dalo for today's video, dito na ako kay. Ito yung mga pampain. Naayos na namin ito kanina sa kanilang bahay. Ayan. Dito lalagyan namin siya, mga kayot. Yan, dyan, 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 dyan. Pahulad tawag sa amin dyan. Dati kasi, mga kayot, ano lang, short story, nakakuha na kami dati dito ng bayawak. Di ba, amo dito na. Dito yon. Ayan, nilalagyan niya. Malalaman naman kung may huli yan o may kuha kapag gumalaw yung chest na yan. Ayan. Ayan, madami yan. Mga higit siguro 20 plus to mahigit. Ayan. Papunta kami sa baba. Tapos pag galing namin sa baba, babalikan namin to dito, mga to. Meron na kami nilagay dito sa taas. May tatlo na dito. Ayan, oh. Ayan, may tatlo na, di ba? Punta natin. So, ayan, meron na siyang tatlo dyan, di ba? Yung mga chest na yan. Tapos dito naman, ewan ko kung magkailan lalagay niya. Wala kasi magka-camera kaya di ko siya matutulungan, pero subukan natin tulungan siya para mas astig, di ba? Di ba? So, abangan nyo na lang, mga kayot, kapag natapos na kami magpain ng ganyan. Tapos, ano kayo, ano ito? Sugpunan. Para tuloy-tuloy tayo. Let's go. Ano kung may makuha kita, no? <laughs> Ay, na, na, na. Pagkain.
Da.
Masabit pa din. Lutaw, kita ang paon, ho.
Ayun.
Yuto, yuto. Ay! So, ayan, update. Nasa kalahati na kami. Tahom. Pag namamalaklot ka man, dili ka man nabubuklo. Ha?
Mga kayot, sa part na to medyo malalim to. Ito yung mga kadalasan maraming kasili dito kasi bagong baha lang talaga. Ayan. Sana marami kami mahuli, no. Mga ilan, pira na lang iburutang mo? Diyot na lang na. Ang daragko na yung bubutang mo na taga. Di may bubutang na daragko na taga. Ay, may hadalon pa dito. May malaking taga kasi dito, mga kayot. So, ta. Dilim na, oh, pero ano pa lang. Sana pagpunta namin dun sa taas kasi dun galing kami sa taas. Parang uulan na naman, mga kayot. Puti. Parang uulan na naman. Yun oh, gumagalaw na siya. Gawa nagdada para oh. Oh. So ito, mga kayot, update lang. Dito na nilalagay kasi malalim to eh. May malaki kami kasi dito mga taga, tawag sa amin dyan. Hindi ko nakalimutan ko ng Tagalog. Ayan. Ito yung mga pangkasili o pang eel. Nakako ka mo rin kasili. Nakibutang mo tako, hindi mo na akong kasili. Malaki yung taga niya. Ito pa. Tingnan nyo naman. Tignan nyo naman kung gaano kalaki yan, oh. Ito tayo para makita nyo. Ayan, oh. Oh. Ito yung mga panghuli pang malaking isda. Yan, let's go. Malinis yan, mga kayot, ha. May mga dahon-dahon lang talaga pero kakatapos lang talaga bumaha. Ato. Ah. Iuna mo, Chess. Sab-it. Ano sang kahoy? Dili na anong diretso, ano? Iyo. Pa isa. Laki, oh. Mga pangkasili. O igat kung tawagin sa iba. So, update ko na lang kayo, mga kayot, kapag may ano kami ano na? Nagtibaw na. So yun, mga kayot, ito na. Let's go. Nagawa. Nakasab-it. Tama.
Ay. Sabit. Yun ay bawara. Ano ko yung unang kuha? Huli. Palpak. <coughs> Wala. Doko to.
Palpak, malas talaga ang vlogger, eh.
Ikaw gayod.
Malas ang vlogger.
Wee! <laughs> Wee! Ayan. <laughs> Ha? <laughs> Ayan. Buhi na, tadyutay. Pero ang huli maliit, kaya lang sobrang. Ito mga kayot, sagumayon tawag dito. Lumalaki pa naman to pero hindi na gaano kalaki talaga. Ganyan na talaga siya kaliliit, kaya sabihin nyo kung kumukuha kami ng maliliit, maliliit talaga yan, isda na yan. Lumalaki naman yan pero hindi gaano talagang gaano kalaki ng malala, di ba? Ayan, meron ng huli. Eh, yung orasyon. Hinihipan nila. Huwag yung mga orasyon. Ito yung pain. Unang ano pa naman, unang ikot namin dito. Ayun, sobrang babaw lang, no. Hindi ko magaling isda gali dari.
Wala, wala.
Sayang, may malaki sana doon kanina mga kayot sa taas. Kaya lang ano, nakawala. Ato na. <laughs> Sagumayon kunta.
Sili?
Ha?
Sili?
Dili.
Sili ha? Sili.
May bago kaming recruit mga kayot, ah. Mga kayot, may bago kaming recruit. Ayan, ah. John Dick. Eh! <laughs> May bago kami nakuha recruit. Ay, dito pa sa likod. Eh! <laughs> Tuli ng bata na yan. Oh, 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 oh. Tara. Ililipat na namin yung mga ano namin, pamingwit gawa ng <coughs> wala dito. Pupunta kami dun sa baba. May bandang durong ano.
Ano yung kuha, ma? Oh. Oh, wala kiniya. Oh. Oh, dito sa niyo kuha.
Tapang talaga itong bata na to. Oh. <laughs> Ay. Ano, boy? <coughs> Malas tayo dito na.
Malas sa dayaw.
Motor na naman. <laughs> Try natin sa baba.
Ato dito kay Jam.
May motor dada na. Si Idol yan. Yan, tawagin natin. Tawagin natin.
Jumping kay.
Eh! Malapok! Oh! Oh, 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 oh. Pasok yung motor dito, no? Ganito sa amin dito. Malupitan yung mga nagmamotor dito. Tara, punta natin yung dilig. Tara, tara, tara. Bula, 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 bula. <coughs>
Bula, bula, bula.
Oh! Ay, mahugas! Eh! <laughs> Ano? Anong tangke ba? Ano na na? Mababasa. Basa na ho. Ay, grabe mo hugasan mo, de. <laughs>
Lang pa oh.
Ha?
Lang pa oh.
Wait.
Ano?
Buli ka.
Ako naman.
Puno-puno naman.
Wa. Wa.
Kain.
Ano?
Yuko daw. Ay.
Tulon.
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 Ha?
Tulon.
Kaunon mo.
Ha?
Kaunon mo. Ah. Nga ka, nga ka.
Ah.
Di, buhayan mo eh. Nga ka.
Ah.
Iyo kayo.
Ah. <laughs> Ay. <coughs> Ay, bakit meron ako minahuli sa Taran. Lagay mo natin siya dito. Hindi siya makita oh, pag nasa ano siya.
Wala ka na hindi.
Wala, meron siya. Pero ka na. Aday. Aday.
Hindi kita munding. Ha.
Aday.
Parang iya.
Pero makukon. Di ba pampaon?
Paludo.
Maliyuan kita. Maliyuan kita.
Tara, abok mo sa tara.
Maliyuan kita.
Adlo, ito na, ito na, ito na.
Uy, ako na madara sini. Ako na.
Hindi klake.
Ako na madara.
Uli niyang kamo niya.
Ito na. Butang, ito na, butang.
Ano ito mga kauli?